Ako, eto na, mukhang nagkakasundo na ang maraming kongresista, maraming mambabatas sa kanilang statement, sa kanilang stand tungkol nga sa investigation ng I C C dito sa atin, uh, na may kaugnayan sa Peking War on Drugs na, no, si Duterte. Kamakailan, syempre, um, maraming kongresista ang nagpaparinig kay Digong na kuno ay mukhang napapraning na itong si Duterte dahil sa kanyang mga ikinikilos, sa kanyang mga statement, at napakarami na rin pong idinadamay etong si Digong. Marami nang sinisisi. Yun po ay isang sign na talagang napapraning na at hindi na alam ang gagawin netong dating presidente na aminadong mamamatay tao. Aminado ah, ang ibig sabihin, maraming statement yang si Duterte na kuno nga ay marami siyang pinapatay. So, aminado siya na siya ay mamamatay tao. Puntahan natin, totoo naman eh, na kung wala ka talagang kasalanan, kung wala kang itinatago, abay kahit anong investigasyon, haharapin mo yan ng buong tapang. Kahit anong, kahit anong um, batas pa ang uusig sa'yo, abay taas noo ka dapat dahil alam mo sa sarili mo na malinis ka at wala kang kasalanan, wala kang dapat katakutan. Yun naman dapat eh. Kahit sino sa atin, dapat tayong maging matapang kung alam natin sa sarili natin na tayo'y nasa tama, walang sinasagasaang tao at nasa katotohanan lang. Yun ang totoong tapang. So, noong mga panahon, nagtapang-tapangan itong si Digong dahil alam niya may power siya. Tapos ngayon, hindi na alam ang gagawin. Ito yan, sabi ng ilang kongresista, abay, karamihan dito ay mga taga Mindanao. Okay? If there is nothing to hide, then why fear the I C C? On the part of the president, it's more of our national sovereignty that our institutions are still functioning. Yon. At talagang mahirap to ah. Hindi magandang imahe at impression uh, sa ibang bansa yung idea na mukhang nagiging protektor ng mga kriminal ang ating admini- ang administrasyong ito ni Marcos Junior Talagang negatibo po yan. Alright, eto pa. But if you have nothing to hide, more or less, why will you afraid? Or why, why will you be afraid when I C C comes in? When I C C, C C comes in. Eh, siguro alam naman na si Digong na naandyan na talaga. <laughs> Okay. Ako naman, naiisip ko, siguro yung mga napapabalitang naandito na nga sa atin, mga investigators. Yeah, siguro mga private persons yung mga yan. Walang, hindi sila pinakailaman ng gobyerno. Pero yun nga, siguro talagang meron pa rin, meron pa rin magiging usapin between our government and the I C C investigators doon na nga sa uh, formal talaga na investigasyon. At kasunod nga niyan ay siguradong mai- maihahain na rin ang warrant of arrest. Yon. Per- personally, sabi ng isang mambabatas, I, like all of us congressmen here, stand with the president that I C C re- really has no jurisdiction. Wala talaga daw kuno. O, sige, alam na natin yan. Presidente yan. At dapat lang na suportahan itong mga kongresista. Pero yun nga, um, para kay Digong, kung wala ka talagang kasalanan, harapin mo. Kahit saan yan. Kung hindi man dito sa atin, go ahead, harapin mo sa sa International Criminal Court kung saang bansa man yan. Okay, puntahan mo na lang. <laughs> I-submit mo yung sarili mo. Siguro yun yung mas magandang gawin na si Digong at ng iba pang akusado katulad ni Bato de la Rosa. Good luck!